Kay Sarah Jane.
Kasya po?
Oh, kasya yan ma'am. Sa ano ma'am no? Grace Park, Caloocan.
Sa Caloocan. Yung naka-pink po.
Ah.
Tapos yung nilagyan ko po ng description, katabi siya ng Shell. Pa-check nga, sir, ko lang. Ayan po.
Sa Global Oil Gas Station. Katabi, katabi siya. Sige po.
Ay, sorry.
Ayan po. Doon na po yung, ay, ito po. Ano ba ito? one forty-two, okay na po.
Sige na po.
Salamat. Thank you po.
Ano na lang po. Ako or siya yung kontakin niyo po pag nandun ako.
Okay po, sige po.
Thank you po.
Salamat. Okay na mga boss. First booking. Binigay sa akin one fifty. May tip tayo dyan na eight pesos agad. So, bali mga boss. What's up mga boss? Good morning. Kung napapansin nyo, medyo madilim-dilim pa, no? <laughs> Ay kakaiba tayo ngayon mga boss. Inagahan ko. Kasi ang oras pa lang is six thirty-eight A M six thirty-eight. Dapat alas sais sana ako aalis. Medyo <laughs> na-late kasi ako eh. Subukan nating mag dose oras. Kasi sabi nila mahina na raw. Mahina na raw ang booking. Hindi na makabuhay ng pamilya. So subukan nga natin kung hindi na talaga kaya. Kasi ako mga boss, full time ako kay Lalamove eh. Tingnan natin kung kakaya makakakuha pa tayo ng isang libo or mahigit. Try natin. six thirty-eight, tapos uwi rin tayo ng six thirty-eight din mamaya. Sana kayanin ng camera. So let's go, let's go. Ano to? Ah, sa Uyo going to South Caloocan, Grace Park. Let's go. Sana ako pupunta eh. Buti sakto yung ano ko.
Sakto yung baba mo, kuya. Bukas na kita to.
Ah, ito, pilaan siguro.
Ay, pilahan. Alam ko na ako sa pilahan.
Salamat po. Ay, thank you, ma'am. Thank you po. Another tip mga boss, fifty pesos. Kanina eight plus fifty, fifty-eight na kagad. Unang booking pa lang. Let's go! Ah, doon naka, ano, doon sa may dulo ayun kuya, yung may nagagawang daanan, doon ako napunta.
Ah, malayo pala talaga ang pin dito.
Malayo.
Oo, pasensya na. Kala ko ano,
Papuntang ano to kuya, no?
may pako.
Test, sa mismong TESDA to.
Opo, TESDA mismo yan, sir.
Tapos si Ma'am Aisa po ang magre-receive.
Ah, re-receive.
Dito na rin po bayad kuya.
Ah, dito na rin.
Sige po. Kano ba to? eighty-seven lang kuya.
Okay na yan, boss. Thank you.
Salamat po. eighty-seven mga boss, may tip na naman tayo na three pesos. Kasi ninety pesos to. Salamat. Okay na, break time muna tayo. Almusal. Josh Hard Hartnett. Ah, vape sir.
Ah, vape siya boss eh.
Okay po. Lapit lang to sir, no? Picturean ko lang din sir. Para, kayo po ba nag-book? Mm.
Magkano po ulit yung ano?
Check ko lang. fifty plus fifty-seven.
Ito po boss yung ano, tapos ito yung bayad. Okay na po na.
Thank you boss, thank you.
Sige, ingat.
Manila, Manila lang to boss. Uh, fifty-seven pesos. Tara, let's go. Apa, bed na po. Salamat. Okay na mga boss, drop na. Tapos may nakuha na akong booking dito sa Santa Mesa, papuntang Pasig, meron siyang plus forty. So, pick upin ko muna. Let's go. Ah, pareho lang yan, ma'am.
Kala ko tayo.
Ah, sige.
Daniel?
Apo, papuntang Pasig, ma'am.
Bayaran mo na.
Kano ba yun? Ay, babayaran nyo na, ma'am.
Oo, one forty-three. May tip na na.
Ayan.
forty, di ba?
Opo, salamat.
Thank you.
Thank you po. Picturean niyo po.
Sa may, ano nga,
Mala malawak pala to, ma'am, no?
oo, dalawa.
Salamat po. Okay na mga boss, item pick up.
Plus forty. May tip siya sa app. Let's go. Ma'am, yung ano,
Saan ka? Saan ka ba galing?
lumampas ako dun eh. Wait lang.
Kala ko di pa bayad.
Bayad na. Salamat.
Reklamo ako eh.
<laughs> Sige po.
Thank you.
Okay na. Tapos may nakuha na akong booking mga boss. Dito sa Pasig, papuntang Bagbag, meron siyang plus twenty. Pick upin ko muna mga boss. Let's go! Ha?
Sa kabila
May, may tali ka ba dyan, Chip?
Packaging. Packaging tape kasi pag tali madulas. Ito lang packaging tape.
Sige, sige, pak.
Paubos ng mga panali. Pag panali madulas.
Haba mga boss. <laughs> Puntang Bagbag to eh. Plus twenty pa naman yun. Okay na mga boss. Ito na yung item. Mahaba. Bali tinali ko na lang to sa gilid. Tapos konting tape. Ano nga pala to, Pasig, papunta ng ano, Bagbag. Ah. Sabayan natin. Kasi medyo malayo-layo yung konti. Update ko kayo mga boss pag may nakuha na akong kasabay. Let's go. Yes po, sir. Papuntang ano sir, no? Q C.
Ito na babayaran ha?
Pilam. Okay po. Salamat po. Okay na mga boss. Nakakuha tayo ng kasabay. Papunta ng Q C Pilam. Dito banda sa may West Up ba yan? West West Triangle ba yan? Pilam. Barangay Pilam. So let's go, let's go. Double book tayo ngayon. seventy pesos. Salamat. May tip tayo dun na four pesos mga boss. Let's go. Bali mga boss, wala yung magre-receive dito ng item. Naghatid daw ng anak sa eskwela. Naghatid daw ng anak sa eskwelahan, mga alas dose para bang uwi. eleven twenty-six na eh. Tapos magsusundo pa daw yun. Yun lang. Sige, okay lang. Hanap na muna ako ng makakainan mga boss. Balikan ko na lang siya. Kain muna ako. Update ko kayo mga boss. Let's go!
one seventy, boss. Ah, pantanggal ng charge ni ano, Lalamove. Sige, boss, thank you.
Okay na mga boss, nadrop na natin yung mahabang item. So, bali GCash payment siya mga boss. Tapos may tip tayo ron kasi ang sinid niya is one hundred seventy. Ang delivery fee is one fifty-one. May tip tayo doon na nineteen pesos plus tip natin kanina na sixty-one pesos. So nasa eighty pesos na tayo. Tip, tip pa lang. eighty pesos na tip. So let's go. Tapos may nakuha na akong booking mga boss. Ah, double pick up siguro to. Dadalhin ko ng Makati. Dito sa Talipapa, Project eight, tapos papuntang Makati. So pick upin ko muna mga boss. Let's go.
Bayad.
Salamat.
Kuya, kuya, okay na yun ah.
Okay na mga boss. Bali may nakuha akong booking na kasabay Mandaluyong, inuna ko muna. Ito. Kasi mas dadaanan natin yung isa eh. Kaya inuna ko tong pick upin. Kaso <laughs> isang box sa loob, tapos itong mga alcohol. Sana maliliit lang yung item na pipick upin ko. Dalawa pa, dalawa pa naman yun. Dito sa uh, Talipapa at saka sa Project eight. So, let's go na. Pick upin ko muna. Thank you. Thank you po. Thank you po. Okay na mga boss. Buti na lang dokumento lang. Dalawa, Project eight tsaka Makati. one ninety-six. Let's go. Lang to ma'am. Ito. Ito. Picture ko lang. Ayan, ma'am. Thank you. Thank you po. Ito yung ano ma'am, yung yeah.
Thank you, ma'am. one thirty-six, binigay sa akin one fifty. May tip tayo fourteen pesos. Bali, ay sige po. Oh, ano, kap-, kapatid niya na, kapatid niya naman daw po <laughs> yung pinagpikapan ko. Picturean ko lang, ma'am, para. Thank you. Okay na mga boss. Bali sa tip natin, eighty plus fourteen ngayon is ninety-four pesos na. Size na lang, one hundred. No. So proceed na tayo sa ano, Jupiter Street sa Makati. Let's go! Okay na mga boss, bali inakyat ko sa third floor. Up na tayo ng booking. Booking, booking.
Yung, yung nag-book.
Si Jenny.
Apo, Ma'am Jenny Sato.
Sige po.
Pa-picture na.
Sige.
Doon na lang din po yung payment.
Salamat.
Ingat po.
Okay na mga boss, item pick up na ako na tayong booking. Bali papunta to ng Caloocan North. Hindi pa sana ako pupunta ng Caloocan kasi may nauna na ako nakuha bago to. Ito regular booking lang to, walang plus eh. Yung una ko nakuha is may plus na eighty. So papunta pa lang ako doon, nakuha ko na tong booking na to, kaso nga lang kinancel. <laughs> Pansabay sana to. Pero wala, ganun talaga. Tas ngayon, may nakuha na akong kasabay, Caloocan North ulit. Bali dalawang Caloocan North na tong regular lang din to. Regular booking. Pick upin ko muna mga boss. Update ko kayo. Kuha ko na yung item mga boss. Okay na mga boss, na-pick up na. Dalawang ano na to. Dalawang North Caloocan. Parehong Makati ko pinick up. Sayang yung kanina, na-cancel, plus eighty sana yon. Pero all goods lang yan, okay lang yan. Kasama sa life yan. So let's go, let's go! one sixty-nine pesos. Yasmin Mendoza po.
one ninety-six po. Ay, okay na.
Kasama na po yun.
Salamat po. Thank you po. Okay na mga boss, one ninety-six. Binigay ni ma'am is two twenty. May tip tayo na twenty-four pesos. Bali sa tip natin lahat is ano na one hundred four. All goods. Quezon Ave, sir.
Hmm?
To.
Mm.
Kay Grace Garcia.
Mm, tama, Perido?
Wait lang, sir.
Tama, Perido, basta Perido. Ah, picturean.
Mm-hmm.
Okay na.
Tapos, doon na rin bayad.
O, doon. Do, balik ka na. Ito, dito, dito, dito. Book.
Okay po, okay po. Salamat. Okay na mga boss, item pick up, nakakuha na tayo ng booking. Bali Caloocan North, papunta to ng dito sa may Santa Cruz, dito lang banda sa may Quezon Ave. Tapos may nakuha na ako nakasabay. Papunta naman ng San Juan. So let's go, pick upin ko muna isa. Oh, walang daan dito, pinahirapan ako ng <laughs> dito sa likod sa kala ko walang ano eh.
Saan dumaan sa likod?
Sabi ko baka mamaya walang daan dito ah. Pero may, may, may daanan na yan dito sir sa looban. Subdivision na to, di ba?
Ah, subdivision. Meron na, meron na. Sa motor, merong mga daan dito sa mga likod-likod.
Oh, dyan nga ako dumaan eh.
Ay, sige.
Okay na. San Juan yan sir, no?
Oo, oh, kay Ma'am Eunice. Doon na yung bayad niya. Pero,
Kasya ba? Labas ko na lang. Ah, pwede ba pag ganun yan sir?
oo, pwede. Basta, ano, para hindi lang ano yung
Tapos doon na yung bayad po. Thank you sir. Okay na mga boss, item pick up. Bali, ang booking natin is Caloocan North going to Santa Cruz sa dito sa may Quezon Ave. Tapos isang San Juan. So let's go, let's go. Uulan na. Picturean ko lang sir ah, para alam niya. Okay.
Oh, ito. Galing Kiko no?
Oo.
Layo ah.
Kaya nga eh, Caloocan pa yan sir eh. Ganun talaga. Thank you, Chief. one thirty-seven pesos, all goods. Drop na, proceed na tayo mga boss San Juan. Itong item na to. Let's go. Kay Ma'am Eunice. Naka-box siya, tapos naka-box pa ulit. Dalawang box.
one five five. Salamat po.
Secure daw ito, sir.
Ha?
Baka matapon.
Ah, ito.
Pagkain yan. Hawakan mo yan.
Ikot dito na lang to sa harap. Para di mas sure ball.
Kasi baka matapon, may mga sabaw yata.
Sige po, dito na lang po. Sabit ko na lang. Para sure. Baka kasi matap matumba dito. Okay na po. Ay, ito pa.
Sabaw kasi yan.
Okay na po. Okay na mga boss. Item pick up. Mariana, New Manila, papuntang S M North. Tapos may nakuha na tayong kasabay dito sa Cubao, papunta naman ng Project six. Pick upin ko lang. Sabay uwi na tayo. Let's go, let's go.
Kano kuya?
seventy-six.
Kuya, wala akong barya.
Nako. Okay na mga boss, na pick up ko na yung kasabay Project six. Let's go, let's go. Ah, double book pa tayo kahit malapit na lang uwian natin. Unahin ko muna yung S M North tapos Project six. Abay uwi, let's go, let's go! Hello ma'am.
EDSA, on the left, onto Misamis Street.
Kayo, ma'am? Ma'am Eb? Ma'am Eb? Ay, sige. Ito po. Tapos tatlong pouch po. One, two, three.
Thank you.
Thank you po. Thank you, sir.
Okay na, no?
Opo, bayad na po yan. Ay, thank you po, sir, ah. Thank you po. Okay mga boss, binigyan pa tayong tip na twenty ni sir. Bali, tip natin lahat is one hundred twenty-four na lahat. All goods. So ayun mga boss, okay na. Drop na yung huling uh, item natin dito sa Project six. Whew!